Desperado si Maya na humanap ng paraan para makahingi ng tulong, ngunit nanatili si Mauro sa tabi niya, maingat. Isang sinag ng pag-asa ang lumitaw nang mapansin ni Maya na may suot na hearing aid ang flight attendant. May posibilidad na marunong din siya ng sign language. Nasa kamay ng flight attendant na iyon ang kapalaran ng dalaga, at talagang nakakagulat ang nangyari pagkatapos ng landing. Magsimula tayo sa simula. Si Maya ay nagliliwanag sa unang araw ng pasukan pagkatapos ng mahabang bakasyon sa tag-araw. Ang 8 taong gulang na batang babae ay halos hindi napigilan ang kanyang kasabikan, sabik na muling makasama ang lahat ng mga kaibigan na matagal na niyang hindi nakikita. Nang sa wakas ay dumating siya sa paaralan ng umagang iyon, sinalubong siya ng isang kapaligiran ng nakakahawa na kagalakan. Tuwang-tuwa ang mga bata, nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa kanilang mga pakikipagsapalaran sa bakasyon, mga kamangha-manghang paglalakbay, at mga hindi malilimutang sandali. Gayunpaman, may nakakuha ng atensyon ni Maya. Habang nililibot niya ang silid-aralan, sa sulok, mag-isa at may curious na tingin, ay may isang batang babae na tila nangangamba. Naisip ni Maya na baka bagong estudyante siya. Walang pag-aalinlangan, nagpasya si Maya na lumapit at magpakilala. Nilapitan niya ang babae na may magiliw na ngiti, ngunit hindi sumagot ang babae. Instead, she gestured something na hindi maintindihan ni Maya. Naintriga, pinanood ni Maya ang dalaga habang kumukuha ng notebook at panulat. Sa maingat na sulat kamay, isinulat ng batang babae ang pangalang si Christina sa unang pahina. Doon naintindihan ni Maya na may diperensya sa pandinig ang dalaga. Pagpasok ng guro sa silid-aralan, agad na umupo ang mga bata sa kanilang nakatalagang upuan. Si Christina ay malumanay na inilagay sa isa sa mga row sa harap kung saan makikita niya ang guro. Umasa siya sa pagbabasa ng labi bilang isang mahalagang kasangkapan upang maunawaan kung ano ang sinasabi sa kanyang paligid. Ang guro, sa kanyang mapagmahal at magiliw na pag-ugali, ay nagsimulang ipaliwanag sa klase na si Christina ay magiging bahagi ng kanilang klase ngayong taon. Tiniyak niyang banggitin ang espesyal na kondisyon ni Christina, na tinitiyak na naintindihan ng lahat ng estudyante at nakikiramay sa sitwasyon. Tumahimik ang silid habang inilarawan ng guro ang kapansanan sa pandinig ni Christina ng may empatya at kalinawan. Naturally, napukaw ang pagkamausisa ng mga bata, at nagsimula silang magtanong ng may tunay na interes. Si Christina, sa kanyang mga kasanayan sa sign language, ay tumugon ng maganda at may kumpiyansa. Ang guro ay kumilos bilang tulay ng komunikasyon, na isinasalin ang mga sagot ni Christina sa sinasalitang wika, tinitiyak na ang lahat ay makakalahok sa pag-uusap ng kasama. Sa sandaling ito, ang silid-aralan ay naging isang kapaligiran sa pag-aaral, hindi lamang tungkol sa mga asignaturang pang-akademiko, kundi pati na rin tungkol sa empatya, pag-unawa, at pagtanggap ng mga pagkakaiba. Mabilis na naging hindi mapaghihiwalay na magkaibigan sina Maya at Christina. Hindi kapani-paniwala at nakakaantig na pagmasdan ang dalawang babaeng ito na nagsisikap na makipag-usap kahit na humaharap sa mga hamon.
Ang kahirapan sa komunikasyon ay hindi naging hadlang sa pag-usbong ng kakaibang pagkakaibigang ito ng mga bata. Sa buong taon na yon, masigasig na inialay ni Maya ang sarili sa pag-aaral ng sign language. Kapag kasama niya ang kanyang mahal na kaibigan, gumawa siya ng pagsisikap gamit ang mga kilos at simpleng senyales upang maunawaan ang bawat isa. Sa bahay, ang kanyang determinasyon ay parehong kahanga-hanga. Hiniling niya sa kanyang ina na maghanap ng mga video na nagtuturo ng sign language, at sa gayon, pinalawak ni Maya ang kanyang kakayahang makipag-usap kay Christina. Ang kasanayang natamo ni Maya sa sign language sa huli ay magkakaroon ng mahalagang papel sa isang hindi inaasahang sitwasyong haharapin niya sa hinaharap. Natapos na ang school year, at sa araw na iyon, malungkot na nagpaalam si Maya sa kanyang mga mahal na kaibigan sa paaralan nang magsisimula na ang isa pang bakasyon. Hindi niya alam na malapit nang magbago ang kanyang buhay. Sa pag-uwi, si Maya at ang kanyang ina ay walang ideya kung ano ang naghihintay sa kanila. Pagbukas nila ng pinto ng kanilang tirahan, nagulat sila sa isang hindi pangkaraniwang eksena. May ibang tao sa bahay, isang taong hindi dapat naroroon. Si Mauro iyon, ang ama ni Maya. Ang kwento ng mga magulang ni Maya ay isang masalimuot na kwento ng pag-ibig at kaguluhan. Bata pa lang sila ay nagmamahalan na sila, at pagkatapos ng ilang taong relasyon, nagpasya silang magpakasal. Hindi nagtagal, dumating si Maya sa mundo, na nagdadala ng saya at hamon sa buhay ng kanyang mga magulang. Ang relasyon sa pagitan ng kanyang mga magulang ay palaging minarkahan ng kaguluhan. Si Mauro, ang ama ni Maya, ay isang lalaking kaduda-dudang katangian at hindi kailanman nagpakita ng katapatan sa kanyang asawa. Ang patuloy na pagtatalo ay tila hindi maiiwasang bahagi ng kanilang pagsasama. Noong 4 na taong gulang pa lamang si Maya, nakatanggap si Mauro ng alok na trabaho sa ibang bansa, ngunit ayaw niyang isama ang pamilya sa bagong gawaing ito. Sa isang desisyon na ikinagulat ng lahat, pinili ni Mauro na iwan ang kanyang asawa at anak na babae at ipagpatuloy ang kanyang buhay sa ibang lugar, na pinutol ang lahat ng pakikipag-ugnayan sa kanila. Lumipas ang mga taon, at ang pagkawala ni Mauro ay naging isang permanenteng bahagi ng buhay ni Maya at ng kanyang ina hanggang sa araw na yon kung saan siya ay muling lumitaw, na nagdulot ng sunod-sunod na emosyon at mga tanong na hindi kailanman naisip ni Maya at ng kanyang ina na makakaharap muli. Niyakap ni Mauro si Maya, ngunit kakaiba at hindi komportable ang pakiramdam para sa batang babae. Nanatili siyang tahimik, sinusubukan pa ring iproseso ang katotohanan na ang lalaking ito, na halos hindi niya naalala, ay nakayakap sa kanya. Halatang gulat din ang kanyang ina sa sitwasyon at hindi maitago ang pagkagulat sa biglang pagsulpot ni Mauro. Sa isang nalilitong ekspresyon, direktang tinanong ng ina ni Maya kung ano ang ginagawa niya doon, na para bang naghahanap upang maunawaan ang katotohanan sa likod ng hindi inaasahang pagtatagpo na ito. Tumugon si Mauro sa isang paliwanag na, bagaman tila simple, ay nag-iwan ng kakulangan sa ginhawa sa hangin.
Sinabi niya na namimiss niya ang pamilya at ang pagbisitang ito ay isang paraan upang muling kumonekta. Parang may hindi tama. Ang pag-igting sa kapaligiran at ang pangamba ni Maya at ng kanyang ina ay nagpapahiwatig na marami pang dapat ibunyag, at ang mga salita ni Mauro ay hindi sapat upang pawiin ang mga pagdududa at alalahanin na lumitaw sa kanyang sorpresang presensya. Ipinaliwanag ni Mauro na ilang araw siyang nasa bansa at nagpahayag ng pagnanais na makasama ang kanyang anak na babae. Iminungkahi niya na dalhin sila upang bisitahin ang mga lolo't lola ng ama na naging dahilan upang maging kakaiba at mas nakakalito ang sitwasyon. Kung tutuusin, nawala si Mauro sa loob ng halos 5 taon, kung saan walang sinuman sa kanyang pamilya ang nagpakita ng anumang interes na makasama si Maya. Ang ina ng batang babae, kahit na nag-aalangan at nag-aalala, ay sinubukang tutulan ang ideya. Pagkatapos ay tinawag ni Mauro ang kanyang mga karapatan bilang isang ama, na itinuro na sa sandaling iyon, walang lehitimong dahilan para ipagkait ng ina ang anak na babae ng pagkakataon na makasama ang kanyang ama. Ang kaguluhan ng sitwasyon at ang pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa ay nagpatuloy, ngunit sa harap ng paninindigan ni Mauro at ang lakas ng kanyang mga karapatan bilang magulang, natagpuan ng ina ni Maya ang kanyang sarili sa isang dilema tungkol sa kung paano magpatuloy. Nangako si Mauro na ibabalik niya si Maya sa kanyang ina kinabukasan. Dahil doon, naghanda si Maya at ang kanyang ina ng isang maliit na backpack na may ilang damit at mga paboritong laruan ng dalaga. Ang paalam ay emosyonal, at sa mabigat na puso, pansamantalang naghiwalay ang mag-ina. Umalis si Maya kasama ang kanyang ama patungo sa bahay ng mga lolo't lola, iniwan ang pakiramdam ng kawalan ng katiyakan na bumabalot sa hindi inaasahang pagtatagpo na ito. Sa bahay ng mga magulang ni Mauro, na mga lolo't lola ni Maya, kakaiba at malayo ang kapaligiran. Natagpuan ni Maya ang kanyang sarili na napapaligiran ng mga taong halos hindi niya kilala, at ang atensyon na natanggap niya ay minimal. Ang kanyang ama, si Mauro, ay patuloy na kumilos ng malayo at walang kinalaman sa kanyang anak na babae. Ginugol ni Maya ang natitirang bahagi ng araw na iyon ng mag-isa, naglalaro ng hindi kasama ng kanyang ama o lolo't lola. Ang maliit na batang babae, sa kanyang parang bata na inosente, ay walang ideya na ang kanyang ama ay nagpaplano ng isang madilim na bagay at na ang mga intensyon sa likod ng pagtatagpong ito ay maaaring ibang-iba sa kanyang naisip. Kinaumagahan, maagang ginising ni Mauro si Maya at inutusan siyang maghanda at kunin ang kanyang backpack dahil malapit na silang umalis. Sinubukan ng maliit na tanungin ang patutunguhan ng kanilang paglalakbay, ngunit natanggap lamang ng kanyang ama ang malamig na katahimikan. Sa sasakyan, habang nagmamaneho sila, sa wakas ay nagpasya si Mauro na ipaliwanag ang sitwasyon sa kanyang anak.
Sinabi niya kay Maya na papunta na sila sa airport, ngunit ang tono ng boses nito ay malungkot at nagbabanta. Mataas ang alerto ni Maya nang idinagdag niya na dapat siyang manahimik sa buong oras sa ilalim ng banta na hindi na muling makikita ang kanyang ina kung maglakas loob siyang ibuka ang kanyang bibig para makipag-usap sa sinuman. Ang batang babae ay patungo na ngayon sa isang hindi kilalang destinasyon, kasama ang isang lalaki na matagal nang nawala sa kanyang buhay. Sa pagdaan sa lahat ng mga pamamaraan ng seguridad sa paliparan, nanatiling tahimik si Maya na natatakot pa rin sa nakakatakot na banta na ginawa ng kanyang ama. Habang papalapit sila sa boarding area, kitang-kita ng dalaga na nakadestino ang eroplano sa bansang tinitirhan ng kanyang ama nitong mga nakaraang taon. Si Maya ay lumalayo sa kanyang ina, at ang kanyang pag-aalala ay lumalaki sa bawat minutong lumilipas. Sa buong paglalakbay, desperado siyang naghanap ng pagkakataon para humingi ng tulong, ngunit ang kanyang ama ay palaging nagbabantay. Gayunpaman, sa isang stroke ng swerte, may nakita si Maya na pumukaw ng kislap ng pag-asa sa kanyang isipan. Ang isa sa mga flight attendant ay nakasuot ng hearing aid, at bagamat nakipag-usap siya sa salita, may pagkakataon na alam din niya ang sign language. Nang lumapit ang flight attendant, maingat na nakuha ni Maya ang kanyang atensyon. Sa pamamagitan ng maingat na sign language na mga galaw, nagawa niyang iparating sa flight attendant na kinikidnap siya ng kanyang ama. Ang kanyang ama, nalilito at sabik na maunawaan kung paano nalaman ng kanyang anak na babae ang wikang ito, ay naging hindi mapakali at hiniling na malaman kung ano ang kanyang ipinaalam. Ang flight attendant, na nagpapakita ng mahusay na tuso, ay mahinahong itinago ang sitwasyon. "Oh, so gusto mo ng isang baso ng juice at sandwich? Walang problema, binibini, dadalhin ko iyan para sa'yo." Naunawaan ng flight attendant ang lihim na mensahe ni Maya at desidido siyang tulungan siya ng maingat habang hindi alam ng kanyang ama ang tunay na paghingi ng tulong ng dalaga. Nang lumapag ang eroplano, kitang-kita ni Mauro na sabik nang bumaba. Hinila niya sa braso si Maya, nagmamadaling dumaan sa siksikan ng mga pasahero. Nang malapit na silang makarating sa labasan, sina Mauro at Maya ay nilapitan ng mga pulis na kumilos mabilis bilang tugon sa impormasyong natanggap mula sa flight attendant. Dinala ng pulisya sina Mauro at Maya sa isang liblib na lugar ng paliparan, kung saan sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon ang dalaga na sabihin ang lahat ng nangyayari. Sa isa pang silid, walang pagpipilian si Mauro kundi ang aminin ang katotohanan. Ibinunyag niya ang kanyang maitim na intensyon, na ipinaliwanag na plano niyang gamitin si Maya bilang bargaining chip sa kanyang separation negotiation sa kanyang asawa. Ang kanyang intensyon ay makakuha ng bahagi ng kanilang pinagsasaluhang mga ari-arian kapalit ng kustodiya ng dalaga. Ang gayong nakagigimbal na paghahayag ay nilinaw kung hanggang saan siya handa upang makamit ang kanyang mga makasariling layunin na ilagay sa panganib ang buhay at kapakanan ng kanyang sariling anak na babae.
Ang masamang plano ni Mauro ay sa wakas ay natuklasan, at ngayon ay haharapin niya ang mga legal na kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Sa wakas ay muling nagkita si Maya at ang kanyang ina, at sa sumunod na mga buwan, natapos ang opisyal na paghihiwalay ng mga magulang. Sa prosesong ito, nawala si Mauro ng kanyang mga karapatan sa mga shared asset, at ipinagbawal na lumapit kay Maya at sa kanyang ina. Sa kabila ng mga paghihirap at nakakatakot na mga sandali na hinarap ni Maya sa traumatikong karanasang ito, sa wakas ay nakahanap ng kaginhawaan ang pamilya, alam nilang ligtas sila at hindi na maaaring saktan ni Mauro ang kanilang buhay. Ang pangyayaring ito ay nagpapaalala sa atin na kung minsan ang tila ordinaryong mga detalye sa ating buhay, sa hinaharap, ay maaaring magkaroon ng pambihirang kahalagahan. Sa kasong ito, ang kahusayan ni Maya sa sign language ay naging isang mahalagang tool na tumulong sa kanya na humingi ng tulong sa isang mahalagang sandali at matiyak ang kanyang kaligtasan. Ito ay isang paalala kung paano ang pag-aaral ng isang bagay na tila simple ay maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba kapag hindi natin inaasahan. Kung nagustuhan mo ang kwento, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel. Gayon din, ibahagi sa amin ang iyong mga damdamin tungkol sa kwento. Maaari mo ring panoorin ang ibang video na ito sa iyong screen. Naglalaman ito ng kwentong magpapasaya din sa iyo.